Naku, Ben, halika, dali, may problema.
Happy birthday. Bakit ano ba problema?
Halika na!
Hindi namin alam kung sino kamag-anak nandito eh.
上をチェックしろ。
Daan muna kayo, Mr. Abalos.
Huwag na, maraming tao sa club. Sa ibang araw na lang.
O, sige. Salamat. Domo arigato.
どういたしまして。I had a very good time.
<laughs> Thank you. O, Ben, napadaan ka. Kanina ka pa?
Kararating ko lang.
Dina-san, who is this guy?
Tanaka, this is my cousin Ben. Ben, siya yung boss ni Mr. Abalos. Yung sinasabi ko sa'yo.
Dina-san, I have to go already. Thank you for a very beautiful day.
Okay, salamat.
Naging magpinsan pa tayo. Shota mo ba yan?
Partner naman. Palagay mo sa akin, walang taste. Eh, nun eh. Papatulan ko ba naman yun? Teka nga. Nagsiselos ka ba?
Ba't ako magsiselos? Magsyota ba tayo? May karapatan ba ako?
Partner, gutom lang yan. Gusto mo kain tayo sa loob, may dala akong Japanese food.
Hindi naman ako patay gutom.
Ano ka mo?
Sabi ko, hindi ako nagugutom. Ikaw na lang kumain ng pagkain ng Hapon. Sige, lakad na ako.
Partner naman. Bira lang tayo magkita, mainit pa ulo mo. Shh! Huwag ka na magpusong mamon. Partner, sa birthday ko ah. Ililibre kita, nood tayo ng sine, tsaka kakain tayo sa labas.
Bahala na.
Partner! Shh! Seloso.
Thank you, sir. Have a nice day. Next, please.
Why the urgent call, Kenji-san?
Big problem.
Ima, doko yabong.
Boss o. 攻めることはできない。フィリピンでの仕事もあまり良くない。信用なくなるの。
待つ必要はない。
仕事もあまり良くない。ケンジさん、敵が多すぎます。
台湾マフィア、香港マフィアがだいぶ入ってきてる。俺たちの仕事もだいぶ邪魔されてきてる。それだけじゃねえ。アラビア人、オーストラリア人もだいぶ邪魔に入ってきている。
挨拶もうるさい。金ばかり。行ってくる。
女を飛ばすのも難しい。イミグレーションがうるさすぎる。
説明はもういらない。金が必要ならいくらでも使え。殺す必要があれば殺せ。お前らが何とかしろ。わかったか？はい。はい。これでミーティングは終わりだ。田中、小野田、残れ。行くぞ。お前ら、よく覚えとけ。
Ikaw na bahala.
Bibigyan kita hanggang alas 12 bukas ng tanghali. Kapag hindi mo sinoli ang pera ng organisasyon, matutulad ka rin sa kanya.
Okay, okay. Okay, okay.
Oh, Tanaka. Tanaka, may problema ka ba?
Oh, Dino-san. Oh, tayo Aris. Aris!
Anong yung pinagsasasabi mo?
Oh, no time for talk. Tayo Aris. Tayo punta Malaysia. I will marry you there.
Anong Mary Mary? Pakasal ka mag-isa mo. Lakas ng bilib mo sa sarili mo, no? Naku, Ben, halika, dali, may problema.
Happy birthday. Bakit ano ba problema?
Halika na!
Ha?
Samahan mo ko.
Partner, palagay ko yakuza yan. Puro tattoo ang katawan ng boyfriend mo eh.
Ben, ilang ulit ko bang sasabihin sa'yo, hindi ko nga boyfriend yan. Nanliligaw pa lang yan, no? Saka hindi ako papatol sa mga...
Akala ko ba gusto mo hapon?
Napipiko na ako sa'yo, ah. Ay, excuse me. Doc, ano na ho nangyari?
Mrs.
Ah, miss pa ho ako.
Huwag ho kayo mabibigla. Hindi ho namin nailigtas ang kasama nyo.
Nagkaroon ho siya ng atake sa puso.
Dala ng tensyon. Ginawa na ho namin ang lahat pero hindi niya nakayanan.
May problema, Dok. Hindi namin alam kung sino ka mag-anak nandito eh.
Oo nga ho eh. Sa katunayan, dumadalaw lang ho siya sa akin nang biglang inatake.
Ibigay niyo na lang po ang pangalan at address at kami na po ang bahalang mag-inform sa Japanese Embassy.
Aha.
Halika kayo, sumama kayo sa akin.
上をチェックしろ。
Ate! Asan Tanaka?
Bossing. Bossing. Alam na po namin kung saan nakatira si Dina.
<clears throat> Salamat. Pero pag kumakain ako, huwag mo ko istorbohin, ha? Sige, sabihin mo sa mga bata, humanda silang lahat.
Bakit? Partner, ano nangyari sa'yo? Uy, ano nangyari? Ah! Totoo ba ito? Ang daming pera nito ah! Saan galing ito? Ha?
Naiwan ni Tanaka.
Wow! Paano to? Ano gagawin natin dyan?
Anong paano to? Akin na to. Tsaka ikaw, solve na problema natin, partner. Di ba kaya hindi ka makauwi dahil naisanla mo yung lupa ng tsamaring mo? Oh, mababayaran mo na. Ako naman, hindi na ako magja-Japan. Mag-a-around the world na ako. Gusto mo sama ka?
Oo, sama ako kahit saan. Ang ganda mo ngayon, dami-daming pampera. Kahit bodyguard mo ako. Uy, ang ganda nitong baril. Arbor ko na to ha.
<laughs>
Pwede naman natin. Partner, yaman na tayo.
Ang bango ng dolyares.
Balik naman oh.
Dito lang muna. Ay, wag na lang.
Ano ba naman? Binibitin pa rin ako. Ano ba? Sige na.
<laughs>
Ayan!
Where's Tanaka?
Sino Tanaka?
Tanaka's not here.
Soto ni kuruma ga atraso.
Huwag ka sinungaling. Ang kotse nasa labas. Babanatan kita.
Tanaka's dead. He's in the hospital.
Where is the money? You talk.
Not here.
Where?
No money. No, no money.
I kill you. Nero!
Wait, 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 wait! The money! Under! Nasa ilalim!
Kakunin shiro!
Ben!
Ubusin ko kayong lahat!
Takbo! Yung pera!
Puro lang po kayo ng konti. Sige na po. Puro lang. Tabi lang, tabi lang. Boss, boss. Doon po sa loob. Sir! Ba't doon sa dulo? Sir! Sige na, huwag na, tama na. Sir, magandang gabi po.
Sir, anong nangyari dito?
Encounter. Kaso ng kidnapping ng isang Japanese businessman. Ang pangalan niya, Tanaka Hiroho. Ito naman si Abalos, business partner at kaibigan ni Tanaka. Gusto siguro ligtas yung kaibigan, kaya nakipagbanata sa mga kidnappers.
May suspect na ho ba kayo, sir? Kung anong grupong kumidnap sa hapon?
Ito. Ito si Dina Ginto. Isa sa mga suspected leaders sa mga kidnappers.